Under pressure like never before.
Nobody hears you because everybody's struggling.
The mental health crisis is an epidemic.
High schoolers today have so much more pressure.
Schools are on the front lines of this crisis.
Ako nga po pala si Precious Louie Nicor from Bachelor in Technology, major in Food Service Technology.
Ako po si Yani Lucomla na nagmula sa A B Psychology.
In our school, we have uh, we, what do we call care lists, uh, which is uh, we identify the list of the students who are uh, considered as uh, need mental support. So with that, we have this um, counseling, no, um, walk-in counseling, wherein they were invited to um, come to the office, and eventually, you know, we also catered uh, their um, problems, most especially the uh, common problem here is family problems, depression, academic um, related, and of course, um, some referrals are coming from the professors, which the main reason is absences.
Kalimitan na challenges na nararanasan ko as a student is, finan- unang-una is financial problem. Sa totoo nga lang po, sa one week, five hundred lang po yung allowance ko. Pero yung five hundred na yon, minsan may natitira pa doon, binibili ko ng pagkain pag umuwi ako sa bahay, dadalhan ko yung mga kapatid ko. O lang, mahirap talagang pagkasyahin yung five hundred. Kulang na kulang po talaga sa, para sa akin kulang na kulang po talaga. Pero wala po akong magagawa kasi hindi naman po kami financially stable. Minsan, hindi ko maiwasang mainggit sa mga kapatid ko kasi, kasi mas ano, mas pinapa, mas pinapaboran pa sila ng parents ko kaysa sa akin na hindi nila alam kung gaano ka-stress. Hindi nga ako makatulog minsan. Iniiyak ko na lang lahat. Hindi ko sa, hindi ko masabi sa, sa parents ko na, Ma, Pa, Pagod na ako. Gusto ko, gusto ko na maintindihan niyo rin ako. <laughs> Hindi kasi ako yung tao na mapagsabi sa mga nararamdaman ko. Gusto ko kinikimkim, kinikimkim ko lang yung mga problema ko kasi akala ko kaya ko. Hindi ko nga sinasabi minsan sa mga kaibigan ko eh, sa mga ka-roommates ko. Hindi ko sinasabi sa kanila kasi ayaw ko, ayaw ko rin na maging madrama, ganun. Pero hindi ko talaga maiwasan minsan na map- gusto ko mapag-isa, yung umiyak na lang kasi sa dami-dami ng problema. Tapos, feeling na yung pinag-pray mo na lang kay God na, Lord, kunin mo na lang ako. Kasi hindi ko na talaga kaya eh.
Bilang isang nag-aaral ng psychology, ilan sa mga hamong sikolohikal na aking naranasan ay ang stress mula sa mga deadlines at academic pressure, ang pagharap ng balanse na buhay akademiko at personal, at ang pagtugon sa mga kahirapan sa, pa- sa pag-aaral o personal na mga issue.
Uh, perhaps no, we are not into giving an advice as counselor. So our main task here is to uh, make the students see the different um, options. So uh, we see to it that the options are being uh, seen and made available to the students for them to decide. We are not here to decide of what the students might want, no, in their lives, but of course we are here just to guide and support the students.
Mga kalimitang ginagawa ko po para, um, hindi ko ma maisip or marana hmm, damdamin yung mga gano'ng bagay is, una, um, nagsusulat po ako ng spoken poetry. Dun ko po nilalabas lahat ng hinanakit na nararamdaman ko habang sumusulat ako. Tapos pag-iyak, tapo ang ano, pag-iyak. Pero yung ano ko talaga is kumanta. Tapos yung pinaka-effective po na ginagawa ko is mag-pray lang po kay God na sana tulungan niya po ako sa mga nangyayari po sa'kin. Kasi alam ko po na Walang challenges na ibibigay si God na hindi po natin makakaya. Kasi, kasi
Upang harapin ang mga ito, mahalaga ang paggamit ng mga paraan ng self-care tulad ng pag-e-exercise, pagtulog ng sapat, at pagplano ng oras. Bukod dito, mahalaga rin ang pagkuha ng suporta mula sa mga kaibigan, pamilya, o propesyonal na guro o counselor.
Okay, so as mental health professionals, that is our task to really um, help the students to take good care, most especially their mental health. Of course, um, by practicing self-care, so that is one important uh, tips that we most especially to the students, that amidst the challenges that they have encountered in life, they must have to prioritize their mental health, not only their physical, but of course their mental health, because this, this is very uh, necessary, no? Because we cannot just be a productive person if our mental health is not that stable.
Para sa mga estudyante na kinakaharap mag-isa ang mga hamon, mahalaga na mahalaga ang pagtanggap sa sarili at pag-unawa sa kahalagahan ng self-care. Ma- mahalaga rin na magkaroon sila ng healthy coping mechanisms tulad ng pag-e-exercise, ah, pagtulog ng sapat at pagplano ng kanilang oras. Bukod dito, mahalaga na mahalaga rin na ang paghahanap ng suporta mula sa mga professionals na counselors o therapist, pati rin sa mga kaibigan at pamilya. Ang pagtanggap sa tulong mula sa iba at pagkakaroon ng positibong relasyon na makakatulong sa kanila na malampasan ang mga hamon na kanilang hinaharap. Yun.
One advice is the, the mental health professionals are here. We are here and we are always ready to be of help, most especially in the moments wherein they wanted to be helped. And um, always remember that um, our task is not only to be present, but of course to really help the students from uh, bringing the students from the dark to the uh, light side of their life. So of course, always remember that they are not alone, that <clears throat> we are here, and then um, Whatever challenges and struggles that they have uh, um, experienced, uh, always remember that that is not um, permanent, no, that is only temporary. So just have faith and then continue to believe, most especially in themselves, that someday, somehow, they will be in a better places.